Eh. Kailangan, pag umihi kayo, konting bubbles lang. Konti lang. Hindi yung masyado marami. Papakita ko yung video. Doc Lisa, pakita natin. Wag lang masyado malapit. Yan, yan. Ito isang tao, umihi siya, papakita niya, meron siyang sakit sa kidney. Yan na, yan na. <clears throat> Ito yung urinal niya. Yan, kita nyo. <clears throat> Ang daming bubbles. Grabe. Ang daming bubbles, oh. Ang daming bubbles, oh. Nabula niya talaga, oh. See? Hindi yan sabon, ha? Hindi yan sabon. May sakit siya sa kidney. Kaya kayo na nanonood ngayon, sorry ha, maselan to pinapakita ko. Ayan na, nabula niya lahat, oh. See? Pag umiihi kayo, mag-comment kayo, ganyan ba karami ang bula? Pag ganyan karami ang bula sa urinal, sa kubeta, malamang may sakit na sa kidney. Kailangan na magpa-check up agad. Ang ibig sabihin nito po, may protina na kumakalat eh. May protina na lumalabas sa urine natin. Yan, ano? May protein. Pakita ko sa iyo ang protein. Yan. Kita nyo, oh. Ang dami. <laughs> Hindi maubos yung bula eh. Anyway, mag-comment po kayo. Okay lang may konting bula sa ihi. Pero konti lang dapat yung bula. Hindi ganun karami yung katulad nito talagang bulang-bula eh. Pag konti lang ang, anong ibig sabihin nito? Kung maraming bula, kadalasan po may protina. May protina. Pag may protein yung urine nyo, ibig sabihin may kidney problem po kayo. Pwedeng diabetic, pwedeng mga nephropathy, kailangan magpapacheck na tayo sa doktor. Kasi ito yung unang sign bago masira ang kidney. Pag nasira ang kidney, pwede umabot sa dialysis. Tulad ng sinasabi ko, pag dialysis, eh medyo mahirap na. Ito ang urinalysis na gusto ko ipacheck ninyo. So, kayong pag umihi kayo may bula, kung masyado maraming bula, lalo na yung hindi nawawala yung bula, okay lang konting bula, eh, normal na mabumubula. Pero yung talagang mabula, katulad ng pinakita kong video, bulang-bula siya talaga, eh, pa-check kayo agad na urinalysis, ha? Kung gusto natin maligtas yung mga buhay ng kababayan natin, check nyo. Ito makikita sa urinalysis, Doc Lisa. May protein ba? Pag may protein, kidney problem yan, ha? May sugar ba ang ihi? Nilalanggam ba yung ihi? Diabetic. Katulad in-explain ko, ha? Mga may diabetes. Pag sa ihi nyo may dugo, medyo mapula-pula yung ihi. Baka may bato, may kidney stones, o baka may menses lang, hindi lang naayos yung pag-check nung pag-ihi, nung urinalysis. At kung meron kayong white blood cell sa ihi, ibig sabihin, white blood cell more than 5, may infection, may UTI. Maraming kababayan natin nagkaka-infection sa ihi. Anong gagawin?
Kung may UTI kayo, bibigay ko na yung gamutan ha. Kung may UTI kayo, inom na maraming tubig at minsan kailangan ng antibiotic. Pag may RBC, may dugo, may kidney stone, may nag-question sa akin kanina, Doc Lisa. May kidney stone daw siya. Anong gagawin? Inom rin ng maraming tubig. Kasi para mahugasan, lumabas yung stone. Ayaw natin yung operation agad. Pag may sugar sa ihi, nako, medyo tagilid tayo. Ibig sabihin, malala yung diabetes, mag-iingat tayo, at kailangan talaga uminom ng gamot sa diabetes. Hindi ko pa pala napapakita yung gamot sa diabetes. At kung may protein, may +1 to +4 yan eh. Yung +4 ang pinakamalala. May kidney problem. Ibig sabihin, nasisira na yung kidneys, lalo na sa diabetic. Okay, pakita ko to, Doc Lisa. Happy ba sila dito sa model ko? Ito, okay. Pwede ka mo po. Ito yung mga picture natin ng kidney disease. Yan. Kidney disease. Urinalysis, ha, pinakita ko. Ito yung sinasabi kong may dugo sa ihi. Yan, oh. May stone siya. Ito, stone. Ito, nakita niyo itong stone. Yan, oh, barado. Stone, no? Ito sa baba. Baba pa konti. Yan. Dahil may bato, ba't may bato? Ayaw uminom ng tubig. Matigas ang ulo. Hindi umiihi agad. Dahil nakita nyo, nagbara siya, oh. Lumobo ang ureter. Lumobo. Pag lumobo to, mababara to. Makikidney failure tayo. Ayan, oh. Lumobo, lumaki. Nasira. This is called hydronephrosis. Ang normal na kidney dapat nadaanan ganito lang. Yung mga may kidney stone, sobra hapdi yan. Napakasakit niyan. Ako, napakasakit. Okay? Meron din naman may kidney stone sa bladder stones, sa pantog mismo. Okay? Pag may, ito naman sa bladder, pwede rin magkaroon ng red blood cell. Ang iba naman may infection, urinary tract infection, ha? Kalalakihan, kababaihan, pwede magka-urinary tract infection. Ingat din tayo. At sa kidneys, binabantayan natin, syempre yung meron ding sa diabetes. Sa diabetes, nasisira yung kidneys. At meron din kidney cancer. Although not that common.